Tao po! Pwede po ano, naghanap lang po ako ng name tag. Guys, may naglalakad, guys. Shucks. Ano yan? Hey, stop! Very good. Ay! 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 Teka, kailangan ko ba i-check yung bawat room? Hindi ko natanong kung i-check ba ang bawat room. Oh. Sino yan? Oh! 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 Ano mga baliw? May mga baliw dito, guys! Guys, may mga baliw dito, guys! Paano ko hanapin yung name tag ko dito? Uy! Inano? Hindi ako ma... Hey! Hey! Can I have my ano, name tag, please? Pa Ay! Ay! Sorry, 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 sorry. I just want to ask my name tag. Hey, don't look at me like that. But I'm just asking, please. How how can I get my name tag? Sir, I get my name tag ko. Sir, uh, di na ako may pag-usap sa mga estudyante. Nakakatakot to eh. Ah! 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 Sir, manikin ba to? Ito may nakasulat. Look for your name tag. Talagang nakasulat pa. Sir! Ah! Ah! Sir! Ah! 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 Walang mukha! Walang mukha! Walang mukha! Ah! Walang mukha! Walang mukha! Walang mukha! Walang mukha! Sir, turn off the light! Sir, turn off the light! Sir! Sir, turn off the light! I'm just looking for my name tag! Ba't naman ganyan yung mga itsura niyo, kuya? Ah! Ay! Ay! Easy! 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 Magtatagal tayo dito! Abutin tayo dito ng sobrang ano, siyam-siyam! Diyos ko, may kamay pa. Ito ba yun?
Tapos ko. Wait, wait lang, wait lang, classmate. I just want to look my ano, name tag, okay? I'm just... Okay, sorry for... Uh, sorry. I dropped the ano. Okay, sorry for... Uh, sorry. I dropped the ano. <laughs> Init na. Nakatakot naman dumiretso dito. Ay! Ay! Nakatakot naman dumiretso dito. Ay! Ay! Pare, huwag ka kuma kumanyan, pare! Name tag ko! Saan na ba yung name tag ko? Bigyan nyo na lang. Ah! Ah! Bigyan nyo na lang. Ah! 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 Ooh! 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 Easy! Ah! Oh, don't touch me! Don't touch me! Nangawa ka. Ah! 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 Ay! Easy! Saan mo ako dadaan? Ah! Ah! Ayun! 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 Ano to? Habulin niyo ako pag ano? Ay! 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 I know it! I knew it! I knew it! Let it go! Ay! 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 I know it! I knew it! I knew it! Let it go! Ah! Ah! I knew it! Alam ko na eh! Sabi ko na eh! Sabi ko na eh! Sabi ko na, inay! Inay! Uy! Ooh!
Nangyari?
Uy, alam mo, ang galing-galing ko. Proud kayo. Ang galing ko. Ang galing ko kasi mali yung nakuha ko. Kasi B U B U Y, buboy. Ayun! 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 Ano to? Habulin niyo ako pag ano?
Mission fail ka na.